Mga kakaibang katang to, oh.
Nakakain talaga yan.
Sarap nito.
Ito daw masarap, yung baka-baka.
Yan, matamis,
Nabiyak
Tamis.
matamis ang laman.
Tikman natin mamaya.
Wow naman mga idol, ang taba ng ating katang at napakarami ng aligi. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay maninihi nga pala tayo at kasama natin si Gusto TV PH. Guys, at yun, nandito na tayo sa spot. Wow! Yan, kasama natin si Tolbricks ng Gusto TV PH.
Magandang tanghali mga talong. Talong.
<laughs> Yan, dito tayo maninisid sa may tapat ng bangin. At dito nga guys ay nag-start na kami sa paninisid. Pagsisid ko nga dito ay agad ako nakakita ng dalawang pirasong katang. Kalandrakas ang tawag namin sa mga katang na ito. Kalimitan nilang tinitirhan ay ang mga singit-singit ng bato. Nang makasisid nga ulit ako ay ito ang ating nakita. Isang sihi na nakadikit sa bato. Agad ko nga kinuha ito para malaman kung anong klaseng sihi ito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Anong tawag sa ganitong sihi? Maya-maya pa ay nakahuli si Tulista ng isang katang. Tandain ang tawag namin sa ganitong uri ng katang at napakasarap nitong ginataan. Agad niya nga itong inilagay sa kanyang lagayan. Matapos ito ay nakakita naman tayo ng napakaraming isda. Napakaraming tabas ang naglalanguyan lang sa harapan natin. Kung may dala lang tayong pana ay siguradong nakahuli na tayo sa grupo ng mga isdang ito. Maya-maya pa ay dumating na ang mga taga-Bakawan para maglambat. Iniwan muna natin ang paninihi at nanood muna tayo sa kanila. Nakakahanga at napakalalim ng kanilang pinaglalambatan. Konti nga lang ang kanilang nahuli. Umangat daw kasi ang pamato ng kanilang lambat. Kahit nga konti ang kanilang huli ay nag-share pa rin sila ng kanilang blessings.
Iyan, si Baita, bigyan tayo ng pang-ihaw.
Yun, salamat kay Bait. <laughs> Shout out nga pala kay Bait sa pagbibigay sa atin ng pang-ihaw. After nga nito ay umuwi na tayo. Habang papauwi ay naisip kong videohan ang ilalim ng dagat. Grabe mga idol, malakristal talaga ang tubig dito sa amin. At kahit nasa ibabaw ka ng bangka ay kitang kita mo ang ganda ng ilalim. Nang makauwi na nga kami ay hindi ko napansin na ganito pala kadami ang aming mga nahuli. Napakaraming sihi at katang pala ang aming naiuwi. Ang mga katang na ito ang tinatawag naming tandain. Ang likod ng mga katang na ito ay kakulay ng mga bato. Sa inyong lugar po ba mga idol? Kinakain din ang ganitong uri ng katang. At sa part nga na ito ay pinakita sa atin ni Tol Bricks ang baka-baka.
Ito ay uri ng sihi na manamis-namis ang laman. Dahil sa mga sihi at katang na ito ay libre na naman ang ating pang-ulam. At sa part nga na ito ay nag-umpisa na si Chonghel para biakin ang mga baka-baka para madaling makuha ang kanilang mga laman kapag luto na. After nga nito ay sinalang na namin ang mga sihi sa kaldero. Pinakuluan sa sarili nilang tubig para mamaya-maya ay ilalagay na lang natin ang gata. Nang mainit-init na nga ang tubig ay sinalang na natin ang mga katang. Matapos nga ang ilang minuto ay eto na. Mapula-pula na agad ang ating mga katang. Pinakati lang natin ng konti ang sabaw at pagkatapos ay nilagay na rin natin ang gata. Ayan na mga idol, sa itsura pa lang ng ating niluluto ay talaga namang nakakagutom na. Sa sabaw pa lang ay siguradong ulam na. At baka kahit bahaw ng kapitbahay ay mapadamay pa. Nang maluto na nga ang ating sihi at katang ay hinango na natin ang mga ito. Wow naman mga idol! Quality na naman ang ating ulam. Bukod sa ginataan ay meron pa tayong inihaw. Sukang maanghang lang at kalamansi ay siguradong solved na tayo dito. Nag-start na nga tayo sa ating pagkain. At una nating kinuha ay ang napakasarap na katang. Grabe naman mga idol, napakataba ng katang na ito at umaapaw din ang kanyang aligi. Dahil nga sa sarap ng ating ulam ay hindi na napigilan ni Tol Bricks ang pagkain. Sarap na sarap siya sa ating mga nahuling sihi. Ako naman ay naglagay na ng sabaw sa kanin. Pagkakuha ng sabaw ay agad ko namang kinuha ang ating katang na paborito. Napakataba kasi ng ganitong uri ng katang. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo mga katalong. At ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay John Dol Pereira, Mac Untulan. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!